Sa usaping legal natin ngayong araw, formal nang sinampahan ng dalawang counts ng cyber libel ang direktor na si Darryl Yap sa Muntinlupa Regional Trial Court Branch 203 nitong Lunes, March 17. Ito ay kaugnay sa mga mapanirang trailer ng pelikula ni Yap na The Rapist of Pepsi Paloma kung saan nabanggit ang pangalan ng aktor at TV host na si Vic Sotto.
Demonstration of Wirecast.
Matatandaan na nitong Enero ay naghain ng 19 counts ng cyber libel si Vic Sotto laban sa direktor. Kasama sa hiningi ni Sotto ang halagang 35 million pesos para sa moral at exemplary damages. At agad naman na nagpiyansa si Yap ng halagang 20,000 piso o 20,000 pesos matapos lumabas ang kanyang arrest warrant nitong March 19. Nauna na nga sinabi ni Yap sa kanyang Facebook post na lahat ng material na inilabas niya ay dokumentado at hindi gawa-gawa para makapanira. At ito nga ho, nagpapatuloy itong kaso hong ito ni Vic Sotto laban sa direktor na si Darryl Yap. At dahil nga ho ito dun sa trailer ng pelikulang The Rapist of Pepsi Paloma. At doon ho sa mga hindi nakapanood, no, at I understand naka-take down na ho ito sa YouTube, no. Pero doon sa mga hindi nakakita, ito ho kasi yung nilalaman ng trailer, no.
Wirecast.
Meron hong trailer, ito nga hong pelikulang The Rapist of Pepsi Paloma, at sinabi ho nung karakter ni Jean Alajar ay siya ho ay gumaganap bilang yung dating actress ho na si Charito Solis, no. Sinabi ho niya doon sa lead actress na nagpo-portray ho kay Pepsi Paloma, ayan no, kung siya ho ay ni-rape daw ba ni Vic Sotto. At yung lead character, yung actress ho ay nag-reply ho, nagsabi ho ng yes.
Demonstration of Wirecast.
So yan ho yung nilalaman ng trailer. Trailer teaser ho ng pelikulang yun. At yun ho yung naging basihan ng korte para ho ipagpatuloy yung kasong cyber libel, 2 counts of cyber libel laban sa director na si Darryl Yap. At syempre ho, ang dami hong naging pelikula ni Darryl Yap na mga controversial ho, no? At isa na nga ho dito yung Made in Malacanang noong 2022 na syempre umani din ho, no, na iba't ibang batikos at komento sa social media.
This is a demonstration of Wirecast.
Ngayon ho, ano ho ba yung cyber libel, no? Madami ho, lagi ho natin naririnig itong cyber libel. Itong cyber libel ho, isa ho itong krimen sa Republic Act 10175 o yung Cybercrime Prevention Act. Ito ho ay katulad nga ho, no, alam nating libelo dito sa Revised Penal Code. At yun nga ho, kaya lang ho ay gumamit ho ito ng online. Pinost ito online o di kaya naman sa social media. Kaya ho naging cybercrime.
This is a demonstration of Wirecast.
At katulad nga ho ng mga ibang krimen, meron din hong elemento ang ating cyber libel. Una ho dyan, yung mapanirang imputasyon ng isang krimen o nakakahiyang bagay o akusasyon. So ibig sabihin ho, siniraan niyo ho talaga yung tao, no? Siniraan niyo ho. Kayo ho ay nagsabi ng isang mapanirang akusasyon laban sa isang tao o di kaya naman ho isang krimen na di umano'y ginawa ho nung sinasabi ninyo o nung biktima nga ho ng cyber libel.
Is a demonstration of
At kasali din dito yung mga namayapa na. So kahit ho sabihin ho natin na yung taong pinost nyo sa social media ay namayapa na, ay maaari pa rin ho kayo maidemanda nung kanyang mga kaanak. Ang pangalawa ho dyan, pinangalanan ang biktima o ang kanyang katauhan. So dapat ho pinangalanan ho ninyo sa social media, hindi ho sapat na nagparinig lang ho kayo, dapat ho pinangalanan ho ninyo.
demonstration of Wirecast.
At syempre ho, no, kung hindi nyo naman ho pinangalanan, dapat ho merong reasonable certainty na yung taong iyon ay ang inyong tinutukoy. At syempre nag-a-apply ho yan dun sa mga celebrities kasi kahit ho minsan hindi natin banggitin yung kanilang mga pangalan ay sa sobrang sikat naman ho o kilala ng mga tao, kahit hindi nyo ho banggitin yung pangalan ay maaari ho masabi na sila ho yung tinutukoy doon sa mapanirang post. Kaya maaari pa din ho silang magdemanda ho sa inyo. Ikatlo, kaya ho naging cyber libel kasi ho ginamitan ng internet o social media.
Of Wirecast.
At yun nga ang pinagkakaiba doon sa usual ho na libelo dito sa Revised Penal Code kasi usually ho, di ba, sa mga dyaryo lang ho natin dati, no, yung mga libelo, etc. Eh ngayon ho, gumamit na ho ng social media o online na mas malaki ho ang naaabot, no, nga sa panahon ho ngayon. Kaya ho naging cyber libel. At pang-apat ho, yung pinakahuling elemento, sinasabi ho natin ng cyber libel ay dapat ho merong malisya. So kailan nga ba ho may malisya?
This is a demonstration of Wirecast.
May malisya ho kung alam ng tao na idinedemanda na ang kanyang sinasabi ay walang katotohanan o wala siyang pakialam kung totoo ito o hindi. Yan ho yung malisya. Ibig sabihin ho, kung alam niyo ho na hindi naman ho talaga totoo yung sinasabi ninyo at pinost nyo pa rin ho sa inyong Facebook o yung sa inyong YouTube, yung sa mga vloggers nga ho, ay maaari ho kayo makasuhan ng cyber libel. O di kaya naman ho kayo, wala ho kayong pakialam, hindi man lang ho kayo nag-verify kung ang yung sinasabi ho ay totoo o hindi, ay maaari ho talaga kayong makasuhan nitong cyber libel.
Demonstration of Wirecast.
Ngayon ho, sino ho ang maaaring idemanda dito? Ang maaari lang hong idemanda ay yung original na may akda ng post. So ibig sabihin ho, kung kayo ho ay nag-post sa social media, ayan ho, sa inyong Facebook, nag-post ho kayo, at ang dami hong nag-like niyan, dami hong nag-comment, ang dami hong nag-share ho niyan, ay hindi ho lahat yan ay mapapanagot ng cyber libel. Ang sinasabi nga ho ng ating Korte Suprema, ang mapapanagot lamang ay yung original na may akda ng post. Kasi ho, minsan yung sa isang comment, di ba, sobrang dami ho ng mga nag-react, nagla-like, nag-share at nagko-komento dun sa mapanirang post ay imposible naman hong masama ho lahat yan sa kaso, lalo na ho kung libo-libo ho yan kung post ho tungkol sa isang politiko o celebrity.
Of
Ay kaya ho ang mapapanagot lamang ay yung orihinal na may akda ng post. At ano ho yung kaparusahan dito sa cyber libel? Meron ho yung kulong mula 6 hanggang 12 taon, 6 to 12 years ho yan, at multa o parehong pagkakakulong o multa.
This is a demonstration of Wirecast.
At dito sa mga kasong dinesisyonan ng Korte Suprema, sinasabi ho nila yung penalty ho o yung multa na sinasabi ho natin, maaari hong maglaro mula 40,000 pesos hanggang 1.5 million pesos. 40,000 hanggang 1.5 million pesos. Depende ho yan doon sa gravity ho, no? Nung paninira na nagawa at syempre ho doon ho sa taong siniraan. So maaari ho kayo nga magmulta mula 40,000 hanggang 1.5 million pesos at malaki-laking halaga din ho iyan.
Of Wirecast.
Kaya ho lagi natin dito sinasabi sa ating programa kahit kanina ho, no, think before you click. Maging responsable ho tayo sa paggamit ng social media at iwasan ho natin yung mga posts na maaaring makasira sa ating kapwa-tao. Eto, sa pagbabalik ng Usaping Legal, sasagutin ko naman ang inyong mga katanungang legal. Mag-text na inyong katanungan, komento o reaksyon sa ating programa sa cellphone number na 0917-626-1169, 0917-626-1169 o hanapin ang ating live stream sa Atty. Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. At syempre, meron pa rin tayong tanong sa bayan. Ngayong March 22, 2025, dapat na bang magkaroon ng batas para pigilan ang paglaganap ng fake news sa bansa? Dapat na bang magkaroon ng batas para pigilan ang paglaganap ng fake news sa bansa? Mag-text din ho kayo sa ating cellphone number na 0917-626-1169. 0917-626-1169 o hanapin ang ating live stream sa Facebook. Magbabalik ang Usaping Legal matapos lamang ng ilang paalala.